Good morning! Bumili ako ng wax stick para sa hair ko kasi ang dami-dami kong baby hair. Ayan. So, hindi pa naman ako mahilig magsuklay at hindi rin ako mahilig mag-style ng hair ko. So, gusto, ganyan lang siya. So, naiinis na ako dun sa mga, ito yung mga baby hair. So, try natin ito. Ito siya. In-order ko siya sa Amazon. Ang price nito is 999. So, sabihin na natin 1,000. Pero nakuha ko lang siya ng 399. So, this weekly treatment is so concentrated. Just a small amount is needed for hair to become soft, lustrous, and shine in minutes. So, gusto ko lang siyang, ito. Hindi ko siya, yan, inaano ba? Hindi ko alam kung paano siya. Ayan. Tignan mo ha. Iko-close up ko ha. So, yung mga nagtayuan, hindi ko na, and mabango siya, mabango. Tignan mo yung hair na yan. So, yan. Iniikot ba to? <laughs> Hindi ko alam kung iniikot ba to. Ayun. Ay. I-ano mo pala to. Ipipress mo siya. Ayan. So, kailangan pala malinis din yung hair mo bago mo to gamitin, di ba? Para hindi matransfer yung mga alikabok. Ayan. Kasi, naiinis na ako dun sa aking, gusto ko ng neat looking naman, di ba? Okay, tignan natin. Hindi ko masyadong munang, oh, effective! Flat na flat. So, kung gusto mong maging flat na flat, kasi ang problema ko, alam niyo ba? Naglalagas yung hair ko. Tingnan niyo naman, oh. Ang daming, ayan. Parang ang ganda-ganda nga niya. So, kung gusto mo ng ano, meron din sa Philippines nito, di ba? Na-order yata sa Lazada. Yan, ang dami kong, so kapag maraming nalalagas na hair mo, di ba, mas maraming, ang nangyayari, ang effect doon, mas maraming baby hair. Hindi ko alam, yan. Buti umabot ito para bukas. Gusto ko lang naman yung ano siya, yung pag tinali mo. Hindi ko dala-dala yung tali ko. Wow, ang ganda niya. So, ito. Oh, ang ganda. So,